Ayan guys, papunta kami niyan sa Libtong, sa Pangasinan kami. Nagbabiyahe kami niyan. Hinahanap namin yung farm. Kasi nag-harvest sila ngayon ng talong. Ayan. Nagbabiyahe kami papuntang Libtong. So, hindi rin namin alam kung saan ang Libtong na yan. Ayan. Nagtatanong kami sa tricycle driver dyan kung saan yung papuntang Libtong. Ayan yung asawa ko, yan siya yung nagda-drive. Hinahanap namin yung taniman ng talong kasi harvest ngayon. Makiki-harvest din kami. Ayan. Medyo tanghali na kasi kami nagising. Eh, ang aga kasi ng mga nag-harvest sa pag-harvest ng talong, kailangan maaga. Minsan, 2:00 ng umaga, nagsastart na sila mag-harvest kasi pag tanghali na, sa mainit. So, minsan, 2:00 ng umaga, nagsastart na sila, tapos na sila ng 5 a.m. After that, bago magtanghali, dapat yung mga na-harvest, maidala na sa palengke. Ayan, nahanap na namin yan, papuntang Libtong na yan. So, pero nang hindi pa namin alam, tinuro lang sa amin yung kanto na yan, papasok is Libtong na daw dyan. Ang Libtong pala guys, iyan ay barangay ng part ng Villasis, Pangasinan. Ay, ang Libtong is part ng San Blas. San Blas, Villasis. Yung Villasis is yung bayan. Ang San Blas is yung barangay. Ang Libtong is yung, ewan ko, baka purok na yun ng San Blas. Actually guys, sanay naman ako sa bukid. Kaya okay lang sa akin kung makiki-harvest din kami. Tutulong kami mag-harvest. Pero feeling ko hindi na namin maabutan kasi tanghali na. Kasi dito pala, madaling araw pa lang nagsastart na sila mag-harvest. Alas 5 tapos na. So, anong oras na kasi yan? Mga 6 na yata yan. So, nagpapak na sila ng mga talong na na-harvest. For sure, tapos na yan sila. Ayun, nakita na namin yung Truck. Yung truck na yun guys, yun yung truck ng
Basura.
pagmamay-ari din ng kuya niya. Yung may-ari din ng farm ng mga talong dyan. Yan. Yan yung kukuha ng mga goods na gulay, dadalhin dun sa palengke. Buti nahanap, nakita namin yan. Kasi nung nakita namin yan, sigurado malalaman na namin kung saan banda yung pagkukuhanan ng talong. Yan, siguro mag-aano na yan, magkukuha na ng mga goods na naripak na ng mga tao dyan. Yan, nakarating na kami guys. Nakikita niyo na yan dyan. Yung mismong pag ng anuhan ng talong, pagpipili ng goods at yung mga reject na. Dito pala guys, ang mga reject, pag konti lang nasira, hindi na nila talaga binebenta. Minsan pinapakain na lang sa baka o sa kalabaw. O diba, pag ako yun, pwede ko pang ibenta yun. Nahiya naman ako kung kunin yung mga para sa kalabaw.